Ano,
Layo ng takbo ko ngayon. Gulat ako sa motor ko. Bakit bumibingbang eh?
layo mo.
Di makikita na nauhugot.
Magsalita ka dyan.
Ayan na. Ito yung kaibigan natin, ano.
Ay, wala naman pala.
Ah, saan yung pako? Pakita mo.
Ah, ito, maliit eh.
Sino yan?
Ayan.
Ibaba mo, baba mo.
O, may ano kayo dyan? Ano yan?
Gulat ako sa motor ko, bumibingbang. Klaseng ano yan, bumibingbang. Gumagano no? Bakit nanginginig to?
Abot ba?
Abot yan, boy.
Lagi ka. Talagang laking Boy Scout. Oh, tayo ka.
Natanggal na ba? Tanggal na yung pako? Ha?
Ibang klase yung gulong mo, bumibimbang ah. <laughs>
Dapat yung nagawa lang bumibingbang eh.
Oh, hindi na lang. Papasakan ko sana, kaso lang.
Malaki pa pako na eh. Ganyan.
Maliit lang, parang ano.
Maliit lang. Meron.
Wala, hindi ako tatagos.
Hindi nga tumagos eh. Bakit, pero bakit tagkulang ng hangin?
Bing bang, wala yun. Baka check mo lang, bibing bang.
Ay, diba? Ah, mga ready, ready to, ano, minggil.
<laughs>
<laughs> Tama naman.
Di ang kailangan niya, tapal.
Tapal. <laughs>
Sa pa dyan tayo sa gilid.
So, dapat ready tayo, guys.
Bait, bait talaga si JB, si Sir JB.
Oh, meron pa daw sa likod. Malambot yung gulong, guys.
Meron pa ito.
Hanginan natin. So, meron tayong air pump para sa mga emergency.
Wala na nga oh. Nakayod na pala oh. Wala na oh.
Ay, tignan mo.
Siguro. Ito na ang bumibingbang siguro.
Baka butas na to.
Ha? Ngayon ko lang napansin oh. Wala na oh. Makalimot na.
Langit ng gulong mo, boy.
Wala na yan.
Oh, hindi gumana.
Kaya pala bumibingbang na eh. Order hindi pa naman, 3 days pa naman madarating ang order niyan.
Kaya pa yan, kaya pa.
3 days?
Kaya guys, pang emergency. Pag malambot yung gulong, pwede ka nang magpahangin kahit saan. Hindi ka na kailangan pumunta sa mga vulcanizing shop. Meron tayong dala niyan, guys.
Mayroon pala sariling ano to.
<laughs> Diba? Oh. Saan ka pa? Pag may kailangan Sa pang pasak, meron din tayo niyan pang mga tubeless lang to.
Oh, kompleto. Oh, gano'n ah.
Hindi pa ano.
Wala, effective lang sa akin yan.
Ano to? Vulcanizing on the go yan. Vulcanizing on the go.
<laughs> Vulcanizing on the go, guys.
Sa highway yan ha.
<laughs> Ang wala na oh.
Tama na yan, baka puputok.
Baka pumutok.
Kaso nga lang guys, yung gulong niya, naghihingalo na. Kita na yung ano, bituka.
Fly is fly, butterfly. <laughs>
<laughs> Apply away na. <laughs>
Fly is fly, butterfly.
Oh.
Lagyan mo ng ano, yung ano ba yun, yung ganon.
Asa yung takip?